Sa buong mundo, mayroong mga hayop na itinuturing na pambihira dahil sa kanilang natatanging mga katangian at kakaibang yaman sa kalikasan. Isa sa mga halimbawa nito ay ang coconut crab. Subalit sa kabila ng kanilang kaakit-akit na kaanyuan at masarap na lasa, ito ay isa sa mga alimangong hindi na kinakain at tila hinahayaan na lang sa Japan. Kung ano ang kanilang dahilan ay iyan ang ating aalamin sa video na ito. Ang coconut crab o mas kilala dito sa atin bilang tatus, na kilala rin bilang rubber crab dahil sa hilig nitong kumuha ng mga iba't ibang kagamitan tulad ng mga bote, sapatos, relos at alahas at kung minsan ay matutulis na bagay tulad ng kutsilyo. Ang coconut crab ay matatagpuan sa timog kanlurang bahagi ng Pasipiko at Indian Ocean. Sila ay solitary animals o namumuhay mag-isa na karaniwan naninirahan sa mga lungga at kagubatan kung saan sila nagtatago sa ilalim ng mga bato upang maiwasan ang init ng araw. Umaabot ang timbang ng mga coconut crab ng hanggang anim na kilo at may lifespan na maaaring umabot sa anim na pung taon o higit pa. Ang babaeng coconut crab ay naglalabas ng kanyang mga itlog sa karagatan na kaagad na mapipisa bilang mikroskopyo na zoeas na marunong lumangoy. Ang first larval stage na ito ay naninirahan sa tubig at kumakain ng mga maliliit na organismo. Matapos ang dalawampu hanggang tatlumpung araw, ang zoea ay nagiging glaucothoe, ang intermediate stage, at umaalis na sa tubig upang manirahan sa seashell sa loob ng tatlo hanggang apat na linggo. Pagkatapos nito, iniiwan na nila ang kanilang shell at binabaon ang kanilang sarili sa mamasamasang buhangin hanggang sa tuluyang lumaki. Ang alimangong ito ay kilala sa kanilang malalaking pincers o pangsipit na tinatawag na kila na may kakayahan sa pag-akyat at pumutol ng sanga ng kahoy o magbukas ng buko. Hindi na yan nakapagtataka dahil sa lakas ng kanilang sipit ay umaabot ng humigit kumulang three thousand newtons. Samantala ang lakas ng pagkagat nating mga tao ay umaabot lang ng humigit kumulang one thousand newtons. Ang mga coconut crab ay may iba't ibang kulay depende sa kanilang edad. Ang mga adult coconut crab ay maaaring magkaroon ng kulay mula sa light violet, kahel, kayumanggi at dark violet. Samantala ang mga young adults ay karaniwang kayumanggi na may mga itim na stripe sa kanilang mga paa.
Ang coconut crab ay omnivores. Ang kanilang pagkain ay binubuo ng mga prutas, tangkay ng mga puno, ngunit ang niyog ay nagsisilbi nilang pangunahing pagkain. Minsan naman ang kanilang kinakain ay mga maliliit na pawikan, patay na hayop, daga, ibon at ibang uri ng alimango o kung minsan ay kapwa nila, coconut crab. Pero marahil ang pinaka-kontrobersyal na kinasangkutan ng mga coconut crab ay ang misteryosong pagkawala ni Amelia Earhart, isang tanyag na piloto na nawala habang sinusubukan niyang libutin ang buong mundo noong nineteen thirty-seven. Ayon sa ilang teorya, nagawang makaligtas ni Amelia mula sa isang plane crash hanggang sa mapunta siya sa isang isla sa Pasipiko. Mula doon ay hindi na muling natagpuan si Amelia hanggang sa may makakita ng mga buto ng tao at ilang kagamitan ng babae na pinaniniwalaan na iyon ay sa kanya. At ang pinaghihinalaang salarin ay ang libo-libong coconut crab sa nasabing isla. Isa pang kakaibang katangian ng mga coconut crab ay ang kanilang malakas na pang-amoy na kanilang nagagamit upang matukoy ang kinaroroonan ng kanilang mga pagkain. Ngunit sa kabila ng kakayahang umakyat ng mga puno, ang mga coconut crab ay walang kakayahang lumangoy, kaya kung mahulog man sila sa tubig ay sigurado silang malulunod dahil dito nalilimitahan ang kanilang galaw kaya nananatili lang sila sa isang lugar o isla. Sa kabila ng mga natatanging katangian at pagiging masarap ng coconut crab, isa itong alimangong hindi na kinakain sa Japan. Ano nga ba ang dahilan kung bakit ang coconut crab ay nawala sa kanilang mga hapagkainan? Matagal nang kinakain ang mga coconut crab ng mga tao at kilala bilang masarap na appetizer at aphrodisiac. Ngunit dahil sa mabilis na pagkaubos at matagal na maturity, kaya ilang pamantayan ang ipinatupad. Noong two thousand eight, ang Ministry of Agriculture, Forestry and Fisheries sa Japan ay naglabas ng patakaran na nagpapalaganap sa istriktong pagbabawal sa paghuli ng coconut crab. Ang layunin ng hakbang na ito ay upang mapanatili ang populasyon ng coconut crab at maiwasan ang kanilang pagkaubos. Sa kasalukuyan, ang populasyon ng coconut crab ay hindi tiyak. Ang I U C N o International Union for Conservation of Nature ay inilagay ang coconut crab sa red list dahil may hinala ang mga siyentipiko na ang labis na panghuhuli ng mga tao at pagkasira ng kanilang tirahan ay maaaring nagdudulot ng mabilis na pagkaubos ng kanilang bilang.
Ang Japan ay kilala sa kanilang maselan at responsableng pamamahala sa kalikasan dahil sa malakas na kampanya para sa environmental conservation. Ang mga alimangong tulad ng coconut crab ay protektado na laban sa sobra-sobrang pangangaso. Ang kanilang mga tahanan sa mga isla at kagubatan ay pinangangalagaan para sa hinaharap na henerasyon. Ito ay isang paalala na ang ating kalikasan ay puno ng kakaibang yaman na dapat nating pangalagaan para sa hinaharap. Sa pag-unlad ng kamalayan at pagpapahalaga, maaari nating mapanatili ang kahalagahan ng mga natatanging nilalang sa ating kalikasan, gaya ng coconut crab. Sa kasalukuyan, mayroong mahigit apatnapung libong species ang nanganganib ng mawala. Kaya lagi lang sana nating tandaan, lalo na ng mga kabataan, na hindi lang tayo ang nilalang dito sa mundo at may karapatan ng lahat para lagi lang natin isipin na ang pangsariling pag-unlad lang ang mahalaga at hindi na ang kapakanan ng iba. Dahil tayong mga tao ay nakikihati lang sa mundong ito.